Shout out sa magnanakaw ng isda natin, yan o. Wala na yung ating Yamabuki na fame dito ng short body. Tanginang yan. Tinira yung mga long body na male. Galing mo naman kumuha. Dark Choco, dito yung isa natin na Dark Choco kinuha pa. Yung isang male natin dito, imposible naman na tinuka ng manok yan. Diyan, matutuka ba yan dyan ng manok? Ang inang yan. Sino kaya kumuha? Tangina, pati isda pa naman. Yan. Tanginang yan. Pati isda, ninakaw pa. Wala ata pang bili. Ano? Bata, dito di ko pa to ba naman binibilang yan. Baka dito nagnakaw pa dito. Mga breeder natin na PKBM. Tanginang yan. You know, natira sa akin. Yung mga long body na lang. Apat yan dyan. Kinuha yung isang fame natin na short body na Yamabuki. And then dito yung isa natin na dark choco. Tanginang yan. Kabad trip naman. Kakauwi ko lang. Galing, gumawa kasi kami ng product namin sa research. Pag uwi ko, wala na dito yung laman. Ano? Tanginang yan. Pati isda ninakaw. Wala ata ito pambili. Tanginang yan. You know, tinira yung mga long body na Yamabuki natin. Then dito wala na yung isa natin na male na dark choco. May tatlo pa natitira. Buti dito sa golden blue tail natin hindi kumuha. You know. Ayan talaga, bad trip talaga kapag kumuha siya dito. Yan, dito pa sa mga jumbo natin, buti walang bawas. Dito lang talaga sa dalawa tong aquarium, yan dyan, and then dito. Nawala yung mga laman, no? Wala nang laman. Bad trip naman. Dito nakulangan dito ng isang short body na Yamabuki. Tatlo na lang na male. Inang yan. Shoutout sa magnanakaw na yan. Huwag ka lang magpapahuli. Putang ina mo. Bad trip ka. Pati isda na nakawin mo pa. Inang yan. Pwede ka naman humingi. Bibigyan naman kita ng mga long body natin na PKBM. Yan. Galing mo naman pumili. Kinuha mo pa yung mga short body natin dito. Yan dyan, oh. Siguro marunong yung nagnakaw ng isda natin kasi pinili niya yung mga short body, yung mga mahal ang presyo. Ano, tinira yung mga long body natin na Yamabuki. Tinira natin. Kinukuha niya lang isa-isa kada aquarium. Kumuha siya dito ng isang fame. Then yung isang male natin dito, dark choco. Ang inang yan, bad trip. Pati isda ninakaw pa.
Ay, buhay. Magnanakaw nga naman. Huwag ka lang magpapahuli, par. Tang ina mo. Napapamura tuloy tayo. Ay, pati isda ninanakaw. Pwede ka naman humingi. Yun oh, bibigyan naman kita dito. Ang inang yan. Sino kaya dito pumapasok sa atin? Nung unang nawala sa atin, yung EBBM natin, kala ko lang nun, tinuka lang ng manok, dito nakalagay. Yan. Yung EBBM natin na breeder na Big Mama. Ay, ngayon naman, nawala naman yung Dark Choco natin, then yung Yamabuki. Kaya, di ako makapaniwala na manok lang yon. Kaya, ninakaw yon. Dito, matutuka ba yan ng manok? You know, ganyan tubig. And then, nasa ilalim lagi. Then dito, malawak yung lalanguyan. Ano, and then, di naman makakatalon yun kasi, you know, taas naman ng, yan ang yan, bad trip. Sana karmahin ka. Pumasok dito. You know, shoutout sa'yo. Kung sino ka man na nagnakaw ka ng ating mga balloon molly short body. Huwag ka lang magpapahuli next time.